Siyempre, bibili muna ako ng bigas dahil kami ay hindi pa kami naghahapunan ngayon. Magtatanong ako dito kung mayroong bigas na tinda sila.
Ganda ng tendera.
Ayan o, yung magandang tindera tayo.
Hello!
Bibili ako ng bigas. Kaya lang walang bigas.
Wala akong bigas.
Meron dito uh, sibuyas lang.
Mangumpra pa. Ilan piraso sibuyas?
Ah, uh, magkano yung dalawa?
Mga sibuyas na yun.
Ha?
Sampu. Sa minsan nating pangkita. Sa...
Tingnan mo kung tunay na pira yan.
Ha?
Tingnan mo kung tunay na pira sa likod.
Ate, twenty man eh.
Ayan si ate ah.
Hello!
Siyempre, nakabili na ako ng bigas at uuwi na ako sa bahay dahil magsasaing muna kami ng panghapunan ngayon. At ito, naghihimay ako ng malunggay pantinola namin dahil gusto ng mama ko makatikim ng tinola at ng dalawa kong anak. Siyempre, sasarapan ko ng luto. At hahasain ko itong kutsilyo dahil sobrang purol na ngayon. Matagal ko na rin itong hindi nahasa dahil gagamitin ko ito sa paggayat ng manok. At syempre, huhugasan muna natin to bago natin gamitin para nakakasigurado tayo na mas malinis. At ito na. Gagayatin ko na yung manok. Oh, sobrang talas talaga oh. Ayan. Oh, sobrang talas talaga ng kutsilyo kong hinasa. Mura lang ang kutsilyo na ito no, pagkabili ko. Yan. Siyempre, bibilis-bilisan ko para makaluto agad ako dahil medyo tanghali na. Hugas, hugasan ko ito mabuti para mas malinis at walang problema sa pagluto. Ayan. Siyempre, magagayat muna ako ng sibuyas para makaluto na agad. At habang nagagayat ako ng sibuyas, siyempre kailangan nakaprepare ako. At ito naman ang magic sarap. At habang ginagawa ko to na pagluto ng tinola, siyempre magsasaing na muna ako para na mas lalong mapabilis ang aking pagluto ng mga pagkain. At ito na, isasalang ko. Ito ang kalan namin, super kalan. Sabi ng iba, delikado daw ito kung ito ay walang gasket. Dahil ang gasket nito, kailangan dalawa. Lalo pag bumili kayo, kailangan titingnan ninyo mabuti. At ito na, yung manok. Siyempre, igigisa ko muna to para hindi malansa. Yan, para mas malasa. Siyempre, pag nagisa mo ito, ang gagawin mo dito, lalagyan mo ng rekado. Yan. Tapos, bitchin. Yan, bitchin, oh. Yan, konting bitchin lang. Yan, hindi masyadong marami. Yan, para malasa. At kaunting magic sarap din. Siyempre, lalagyan din natin yan. Ayan.
Oh, yan, paminta. Siyempre, lagyan natin para mabango at mas higit na malasa. Ayan. Siyempre, lagyan din natin ng kaunting asin. Yung hindi masyadong mapaalat. Yan. At siyempre, tutubigan na natin to. Dahil nagisa na siya. At ngayon ay hahalu-haluin muna natin ng konti at sabay natin itong tatakpan. Siyempre, ang ihahalo natin ditong gulay para mas masustansya, itong aking malunggay na binili, halagang sampung piso lang. At siyempre, bubuksan ko na at dahil kumukulo na siya, yan, lalagyan natin. Pero kailangan pa nagluto ka nitong malunggay na to, kailangan hindi ito masyadong luto dahil papait ito. Kailangan ang luto ng malunggay ay half cook yan. Sabay tatakpan mo muna. At siyempre, itong sinaing naman, sisindihan ko. Pag ang sinaing ay kumulo, patayin ninyo para wala siyang tutong. Sabay isasapaw ninyo yung bahaw para walang sayang. Ayan. Siyempre, paiinin muna natin yan.
Ako.
Tara guys, kakain na tayo ng hapunan.
At ito, kakain na kami.
Napakaaga namin ngayon kumain ng hapunan.
Parang kumain mamaya. Malamig pare. Ayaw na ba yan? Paano?
Salo na tayo, no? Salo tayo. Salo tayo.
Kaya kayo. Ay, pakpak mo. Ano ba ako binigyan mo? Isang libo? Pinabili ko lahat ng prutas. Nagbabahagi kami.
Sahod ka, bigyan ulit kita ng dalawang libo.
Ha?
Sahod ka, bigyan kita ng dalawang libo para makaipon ka.
Ano kumain mo?